Before we start, natumba yung mga kailangan di matumba. Oh. Anyway, so how are you guys? So nagse-search ako ngayon. Di ba sabi ko sa inyo kagabi, daming kalat sa aking mini office ah. Sabi ko kagabi, I'm gonna give you an update. Pero ako, hindi ako updated. Kasi syempre, alam niyo naman, yung lola niyo, everyday nasa trabaho. So, even if I'm always at work today, so let's see. Ano na ba ang status ng, ano ba ang politics ba sa Pilipinas? Sabi ko, feeling ko, ang politics sa Pilipinas is a game like winner take all. So, kasi yung iba, akala nila laro lang. So, i-update natin. Para alam ko mas updated kayo kaysa sa akin. So, let me try kung ano na ba ang balita sa ating mga senador. Siguro, at ang bagal sa Pilipinas, no? Hanggang ngayon di pa rin napoproclaim yung mga senador. But I guess 1 to 5 pwede na. Let's see. I'm gonna Google, guys. Senator. Election result in the Philippines. Okay, halalan. Ay, grabe. Hanggang BBC pala. BBC.com. And we're in Al Jazeera too. Oh my. So we have Al Jazeera. Nakalagay dito. Alam niyo kung sino ang highlight? Nakalagay dito. Philippines election result, who won, who lost, and what's next. Tapos, ang pinaka naka-highlight nila dito, currently behind the bars at The Hague, former President Rodrigo Duterte is set to win the mayoral seat for Davao City. Grabe, ano? Talagang despite of things that's happening, talagang people in Davao are embracing Rodrigo Duterte. We cannot blame them kasi mas kilala nila si Duterte kaysa <laughs> sa atin. Well, we had heard a lot of news, pero yung totoo nakakakilala sa kanya, eh, people are in Mindanao. Tignan niyo guys, oh, Al Jazeera. So, Al Jazeera siyang ano. Pero ang nasa ano niya, ang nasa picture niya, ang tinutukoy niya si Duterte, pero ang nakaka-capture ng photo, si ano to eh, si Rod, <laughs> ano yan mo, si Bongbong Marcos ang nasa photo niya. Ito namang isa, BBC. Unless na may BBC News sa, may correspondent sila sa Manila.
<laughs> Tingnan nyo ang sunod na <laughs> headline ng BBC ha. BBC, I'm watching BBC. Tingnan natin kung anong headline sa CNN. Sa BBC ang headline, "The Philippines has voted now, the Game of Thrones begin again." <laughs> Game of Thrones to begin again. Okay, the noise of color for 2 months, President Bongbong, his vice president are embroiled in bitter feud and battle of power. So, but not this time. Only 6 of 12 are from the Marcos, and those are so, mga ala. Ang nag-report pala nito, may correspondence pala ang BBC sa Pilipinas. Oh. So, sabi nila, para daw hindi na mai-impeach si Sara Duterte dahil daw sa mga nanalong mga kandidato. Eto naman, CNN naman tayo guys ha. CNN. Sa CNN naman, ang naka ano, bring Duterte home. Nakalagay dyan, bring Duterte home. Yan. Ang nakalagay, Rodrigo Duterte wins Philippine mayoral election from ICC detention in The Hague. Tapos, ako mas okay naman sa akin manalo si Duterte kaysa manalo si Quiboloy. <laughs> Pero si Quiboloy kasi ally naman yan ni ano, ally naman yan ni Duterte. Okay. So, okay, election result. Alam mo na sa Wikipedia tayo. Talagang we're one of the kind. <laughs> We're one of the kind. Alam mo, wow, what did you do? Did you brush your teeth?
Yeah.
Okay. So ang nakalagay dito, yun yung headline sa CNN. Partial, unofficial, naghahanap ako ng result. Philippine Senatorial Party List 4 hours ago. Let's see. Pero feeling ko ito na talaga, 97.37%. Feeling ko ito na yung mga panalo. 97%. So, ang result ng election is ano, kailangan mga 100%, but 97% is more than enough para mag-declare sila ng panalo dito sa mga nanalo. Okay guys, so I have all in here. Ang source ko ay Rappler.
Okay, so, pero natuwa ako dun sa post ni Che Bacalso. Dati ko siyang estudyante. Natuwa ako, mga taga White Plains, ang binoboto nila, iba na ha. People in White Plains are voting different one. So, 2025 senatorial election, 97.37% precincts reporting as of May 15 at 8:50 a.m. Ito na yung rank and I'm pretty sure ito na talaga ang mananalo. Yon. So, tapos i-compare natin to dun sa nangyaring ano nila, yung alam mo kung ano nangyari sa <laughs> SWS survey. Alam niyo guys, I'm pretty far, but kahit malayo ako, I'm trying to like, every day we're watching news in the Philippines, kahit mapa-YouTube man yan, mapa-Facebook, basta social media. Anyway, those are okay naman. Okay, so eto na. Ang 1 to 12, eto na sigurado na to. Sigurado na to kasi mahirap pang makahabol si Tulfo na number 13. So, out of these candidates, 12 lang naman ang kukuhain. And I watched the analysis of TV5. Ay, parang totoo yung analysis nila. So, here are the winner. Pero alam nyo na to for sure. Number 1 is Bong Go. Number 2 is Bam Aquino. Ayan o. Number 2 is Bam Aquino. Number 3, De La Rosa Bato. Number 4 is Erwin Tulfo. Number 5 is Kiko Pangilinan. Number 6 is Rodante Marcoleta. Number 7, Ping Lacson. Number 8, Sotto. Number 9, Cayetano Pia. Number 10, Camille Villar. Number 11, Lito Lapid. And number 12, Imee Marcos. Pang 13, si Ben Tulfo. 14, Bong Revilla. 15, Abby Binay. 16, Benhur Abalos. 17, Jimmy Bondoc. Number 18, Manny Pacquiao. 19, Salvador Philip. 20, Bosita Bonifacio. 21, Heidi Mendoza. 22, Willie Revillame. 23, Vic Rodriguez. 24, Raul Lambino. 25, Tolentino. 26, Hinlo JB. 27, Ong. 28, Honasan. 29, Espiritu. 30, Mata. 31, Quiboloy. 32, Casino. 33, Brosas. 34, De Guzman.
35 Ramos, 36 Querubin. Oh, si Querubin pala kumandidato. Number 37 Masa, number 38 Matula, number 39 Arambulo, number 40 Castro, 41 De Alban. Oh my God, hindi ko na ito mga kilala. Oh, hindi ko na siya kilala yung mga nasa dulo. So, siguro mga first 30, mga... Okay, so, overall pala guys, ang mga kumandidatong senador ay 66. O, diba? So, dito sa mga ano na to, kung ako magboboto, ang iboboto ko dito, akin lang to. This is my personal choice. Ang ina-number one ko talaga, gusto ko talaga si Heidi Mendoza, promise. <laughs> Gusto ko, I'm rooting for Heidi Mendoza, Luke Espiritu, sabihin ko na lang kung sino hindi ko gusto talaga dito. Ako, I'm not anti-Duterte. I'm not anti-Marcos. This is based on my own principle. Ako dito sa 12, ang gusto ko lang dito, alam mo si Bong Go, sabi ko nga, kahit ganyan, gusto ko yan. <laughs> Kasi nga, marami siyang nagawa. So, Go, Aquino, ang mga iboboto ko dito, Pangilinan, Lacson, yun lang yata ang iboboto ko sa mga nanalo dito. Tapos, ang mga gusto kong makapasok, alam nyo ba, ako guys ha, kung between Manny Pacquiao lang naman and Lito Lapid, I'll go with Manny Pacquiao. Kasi Manny Pacquiao, kasi naalala ko nung senador si Manny Pacquiao, nagsasalita to eh sa Senate. Di tulad ni Lito Lapid. Yan. Gusto ko kasi yung ano na may paninindigan. Si Ping Lacson gusto ko to eh. Ano to eh, neutral. Gusto ko yung ganun. Ayoko nung mga parang they are serving a certain candidate. You serve the people. Diba? Oh, ayan. Pero ang dami ha, the 26 million. So dito tayo sa mga, ayan sa mga senador ko ha. So, Dahil kayo naman ang pumili, pero sabi nga nila, Gen Z are awake. So, bakit daw mali yung survey? Kasi pala ang sinusurvey ng SWS or ano may mga taga-survey, nagbabahay-bahay pala sila. So, and most of the voters ngayon daw na lumabas talaga to vote, hindi yung mga nasa bahay, yung mga estudyante na kapag nag-survey ang SWS, they are not at home. <laughs> They are somewhere over the rainbow. They are at school. So, paano makukuha yung pulso ng kabataan? Dito tayo sa party lists. Party list election result 2025 as of 14 hours ago. I-Rappler ko na lang kasi lahat naman Rappler ay kinukuha ko. Okay, let's see kung sino ang... Okay, oh. Party lists. Wow. Ang nangunguna, Pusong Pinoy. Hindi ko alam kung sino ang mga ano nito. Pangalawa is Akbayan. Pangatlo is Duterte Youth. <laughs> Oh my God. Talagang Duterte Youth. Number 4, Tingog. I guess Tingog is this, is nasa Bicol Party List yata ito. ACT-CIS, 6 for Peace. Hi. 7 ML. 8 ay Pacman. 9 ay Tahanan. 10 Sibak. Tapos, 11 Solid North, Malasakit, Trabaho, Citizen, Diwa, United Senior Citizen, Sagip, ayan. Alam nyo ba ang natatawa ako kasi nakita ko si Diwata. Ano bang party ba? Ah, alam ko na. Ang party list ni Diwata is vendors. <laughs> Diwata was so upset kasi sabi niya, he exerted a lot of effort. Pero ha, Diwata, kahit pa magkakuha ka ng last na spot doon sa party list, hindi po kasi ang daming nominee before you. Siguro rito hindi naiintindihan. Akala niya, pag nanalo yung vendor party list, makakaupo siya sa Congress. Hindi. So, yung mga unang nominees muna ang makakaupo bago si Diwata. Yan. Kaya lang, well, hindi naman yata naiintindihan ni Diwata. Hindi ko minamaliit si Diwata, ah. Kaya lang, dapat alam niya yon na ang mga nominees muna na una sa unahan niya are the one na mabibigyan muna ng anong tawag dito, ng seats. So here are the party list group that have reached at least 2% of the total vote share, which automatically Gives them one seat. O, ito, isa lang ha. Tinan mo, oh, Akbayan, isa. Duterte Youth, isa. Tingog, isa. Pagtibayin at Palaguin, isa. Anti-Crime and Terrorism Involvement and Support Act, CIS, isa. Ako Bicol Party List, ayan. Yan din ang makakuha. Yun ang mga nakabanggit pa lang dito. Ay. Ayan. Diba? So, ganon ang mga mangyayari. <laughs> So, yun lang guys, ha. Kasi sinabi ko sa inyo, update ko nga kayo kung ano nangyayari sa ating earth. Sa earth nyo dyan, Diyos ko. Yung mga nagboto, wala na silang pakialam. Basta ang importante sa kanila, nakakuha sila ng 1,000, 2,000, nabigyan sila ng 5 kilong bigas. Naku, day. That's for another 3 years. So, kung anong inano nyo, wait for 3 years, saka ka magkakaano niyan. Tawag dito? Makakabawi. Tignan niyo kung mabawi nyo. O, diba? So, yun lang guys. Wala akong masyadong ano ngayon, in-update. Alam ko mas update. Uy! Eto, tinan mo. Si Gwen Garci pala ng Cebu. She should leave. Ang tagal niya ng governor ng Cebu. So, natalo siya. So, iba naman ang mag-ano. Iba naman. Give them a chance. Kaya lang sa Bicol, lahat, mag-aama, lahat sila lang. <laughs> Well, good luck sa inyo. You voted for them. Then, kung anong lumabas dyan, be it. Wala kayong, huwag kayong magreklamo because you were the one who makes me happy. <laughs> You are the one. Di, kasi kayo ang bumoto niyan eh. So whatever it takes. Kasi sabi ko nga, akala kasi ng iba ang election sa Pilipinas is winner takes all. So, <laughs> sino manalo, kanya na lahat. So, eh, kailangan ang voters education sa Pilipinas para yung mga tao ay matutong pumili ng tama kung sino ba ang susunod na magaling na kandidato. Anyways, guys, ang buhay natin ay masayang tunay. <laughs> Wait lang. You. Yan. Everything that I've been looking for. Yes! Psst. Buburo ka na naman, nag ano ka na naman, mag-gain ka na naman.
What do you mean?
Ng chubby chubby chick.
I'm not. I've been only eating.
Go, check your weight over there.
You see my legs? They're like so skinny now.
No. Tingnan mo yung ano mo. Okay, so that's it, guys. See you next time. Bye-bye.